Na-imagine mo na ba kung anong gagawin mo kung bigla kang atakihin sa puso habang mag-isa ka lang? Walang kasama, walang telepono sa tabi, walang makakatulong agad, tanging ikaw, ang tibok ng puso mo, at ang bawat segundong lumilipas na parang pabigat ng pabigat sa dibdib. Nakakatakot, di ba? Pero ito ang katotohanan, maraming seniors ang naaatake sa puso nang hindi inaasahan, at mag-isa. Ang bawat minuto ay mahalaga. At kung alam mo ang dapat gawin, maaari mong mailigtas ang sarili mong buhay. Kaya tutok lang kaibigan. Sa video na ito, ituturo ko sa iyo ang pitong mahalagang hakbang na dapat mong tandaan kung atakihin ka sa puso habang mag-isa. Walang fancy gadget, walang doktor, tanging tamang diskarte, at higit sa lahat, presence of mind. Magtitiwala ka sa akin, ang mga huling suhestyon sa video na ito ay mga bagay na kadalasang hindi naiisip ng nakararami, ngunit maaaring ito ang maging iyong kalasag sa mga kailangan mo sa mahahalagang sandali. Isang munting kahilingan kaibigan, kung bago ka pa lang sa channel ko, mangyaring pindutin ang subscribe button at i-like ang video upang mas marami pa ang maabot ng bidyong ito. Section one. Ano ang heart attack? Ang kondisyon na ito ay maaaring sanhi ng mga plakeng nagbabara sa artery, na nagiging sanhi ng iba't ibang sintomas. Ang agarang lunas ay napakahalaga sa ganitong sitwasyon. Ang isang heart attack ay isang seryosong kondisyon na nangangailangan ng agarang atensyon. Sa pag-unawa sa mga sanhi at sintomas ng atake sa puso, mahalagang maging mapanuri sa ating kalusugan at magpakita ng tamang pag-aalaga sa ating puso. Ang maagang pagtugon at prevention ay susi sa pag-iwas sa malubhang komplikasyon na dulot ng kondisyon nito. Ang atake sa puso ay pwedeng magdulot ng kawalan ng daloy ng dugo sa bahagi ng puso, at maaaring humantong sa kamatayan. Ang mga sintomas nito ay maaaring magsama ng matinding sakit sa dibdib, paglawig ng lalamunan, at pagkahilo, na karaniwang nagiging senyales ng agarang pangangailangan para sa medikal na atensyon gamit ang angkop na mga paggamot upang maiwasan ang mas malubhang pinsala. Ang pagkilos sa loob ng unang lima hanggang sampung minuto ay maaaring magligtas sa iyo at tiyak na makakapagdulot ng malaking kaibahan sa iyong kaligtasan. Sa kritikal na panahong ito, mahalagang malaman ang tamang mga hakbang na dapat gawin upang mapanatili ang iyong kaligtasan at makakuha ng agarang tulong, dahil ang bawat minuto ay mahalaga sa pagtaas ng iyong tsansa ng kaligtasan. Kung kaya't mahalagang alam mo ang mga dapat na gawin. Section two. Mga sintomas na dapat mong malaman. Ang pag-unawa sa mga pangyayari sa mga unang sandali ay nagbibigay sa iyo ng pinakamainam na pagkakataon upang makaligtas. Mahilig ang mga media na ipakita ang mga atake sa puso sa isang dramatikong paraan, may isang tao na nakakapit sa kanyang dibdib, humihingal at bumabagsak.
Subalit sa totoong buhay, madalas na mas banayad at tahimik ang mga sintomas, kaya't mas mapanganib ito. Dahil dito, maraming atake sa puso ang nagsisimula sa mga senyales na tila simpleng masamang araw, ilang utot, o stress lamang, tulad ng kakaibang presyon sa dibdib, hindi pangkaraniwang sakit sa braso, o pagkapagod na hindi nawawala. Samkatuwid, kapag nakaranas ka ng mga ito ay dapat kang kumonsulta agad sa doktor upang maagapan at hindi na lumala. Nais kong marinig mula sa iyo, e-type ang isa sa mga komento kung excited ka sa mga ibinabahagi namin. O e-type ang zero kung nag-aalinlangan ka. Ang iyong feedback ay mahalaga, kaya't ipaalam sa amin kung saan ka nanonood. Dumako na tayo sa mga tiyak na sintomas. Sa pag-atake sa puso, ang paninikip ng dibdib ay karaniwang nararamdaman, na maaaring magdala ng takot at pangamba sa taong nakakaranas nito. Madalas, ito ay sinasamahan ng iba pang mga sintomas na maaaring maging dahilan ng agarang pagpapatingin. Magsuri, kumilos, at magpatingin bago pa lumala. Pananakit na umaabot sa braso, leeg, panga, o likod, na kadalasang sinasamahan ng pagduduwal, pagkahilo, at pagbawas ng kakayahan sa paghinga, na maaaring magpahiwatig ng mas seryosong kondisyon. Sa ganitong mga sitwasyon, ay dapat ka nang tumawag sa nine eleven. Ang pagkahilo, malamig na pakiramdam, at labis na pawis ay maaaring mga senyales ng mas malubhang isyu sa kalusugan. Sa mga pagkakataong ito, ang katawan ay nagiging mas tumutugon sa mga pagbabago sa antas ng dugo at oksiheno. Kabilang dito ang pagkakaroon ng hirap sa paghinga, pananakit ng dibdib, pagduduwal, pagkapagod, at labis na pagpapawis. Pagkabalisa, mabilis na tibok ng puso, pananakit ng dibdib, pamamanhid o pangangalay sa braso, hirap sa paghinga, pagkahilo o pagkapagod, hindi maipaliwanag na pagduduwal. Ang importante, kapag naramdaman mo ang mga ito, act fast. Sa mga pagkakataong ito, huwag mag-atubiling kumilos agad upang maprotektahan ang iyong sarili at ang mga tao sa paligid mo. Ang mabilis na reaksyon ay makatutulong sa pag-iwas sa mas seryosong mga sitwasyon na maaaring magdulot ng hindi kanais-nais kalagayan. Kaya naman, maging mapagmatsyag at handa upang makagawa ng tamang desisyon sa tamang oras. Magandang balita, may libreng emergency checklist para sa seniors na pwede mong i-download. Ang link ay nasa video description. Section three, Pitong Hakbang kung mag-isang inaatake sa puso. Una, huwag magpanik. Huminga ng mabagal. Ilagay ang kamay sa dibdib at isipin, kailangan kong manatiling kalmado.
Sa mga oras ng stress, maaaring kumulo ang damdamin at magdulot ng pag-aalala, ngunit mahalaga na maunawaan na ang pag-atake sa puso ay maaaring maging isang normal na reaksyon sa matinding sitwasyon. Subukan ang ibang pamamaraan upang makapagpahinga, tulad ng pagninilay-nilay o pag-aalaga sa sarili. Tandaan na hindi ka nag-iisa at may mga tao sa paligid mo na handang tumulong sa oras ng pangangailangan. Pangalawa, umupo at humiga agad sa medyo upright na posisyon, habang sinisiguradong hindi matitigil ang tamang daloy ng dugo sa iyong katawan. Tiyakin na komportable ang iyong likod. Sa mga susunod na hakbang, mahalaga ang bawat detalye upang masigurong natutugunan ang lahat ng pangangailangan ng iyong katawan. Magpakatatag at huwag kalimutang bigyang pansin ang iyong paghinga habang nagmumuni-muni ka. Kung nakatayo ka, baka himatayin ka at masaktan pa, kaya't mahalaga na ilipat ang iyong katawan sa mas ligtas na posisyon. Subukan din na kalmayin ang sarili at huminga ng malalim habang hinihintay ang tulong, sapagkat ang pagiging kalmado ay makakatulong sa pagpigil sa karagdagang stress sa iyong puso. Pangatlo, uminom ng aspirin kung meron ka, kung dati ka nang umiinom nito at hindi bawal sa iyo. Sa mga pasyenteng may panganib sa atake sa puso, inirerekomenda ng mga doktor ang agarang pag-inom ng aspirin. Ayon sa Mayo Clinic, ang aspirin ay tumutulong sa pagnipis ng dugo para hindi lumala ang bara. Ang simpleng hakbang na ito ay maaaring maging susi sa pag-iwas sa malalang pinsala. Kaya't mahalagang magtanong sa iyong doktor kung kailan at paano mo ito dapat inumin upang masiguro ang iyong kaligtasan at kalusugan. Ang pag-unawa sa mga benepisyo ng aspirin ay lubos na kapaki-pakinabang. Sa huli, ang aspirin ay hindi lamang isang simpleng gamot, kundi isang mahalagang bahagi ng pangangalaga sa puso na nagbibigay ng pag-asa at pagkakataon para sa mas malusog na kinabukasan. Siguraduhin hindi ka allergic sa aspirin. Alalahanin na ang pag-inom ng aspirin nang hindi kumukonsulta sa isang doktor ay maaaring magdulot ng ibang komplikasyon. Huwag kalimutang magpatingin sa isang espesyalista upang masiguro ang iyong kaligtasan. Kung aprobado sa iyo ang aspirin ay mangyaring ilagay ito sa dila mo at hayaang matunaw. Ngayon pa lang ay magsangguni ka na sa inyong doktor upang ipaalam kung pwede ka sa aspirin. Bilang pang-apat, umubo ng malalim bawat dalawang segundo kung nahihilo ka. May ilang pag-aaral na nagpapakitang ang cough C P R ay pansamantalang nakakatulong sa blood flow, lalo na sa mga pagkakataon kung saan ang oras ay mahalaga at ang paghihintay sa tulong ay maaaring maging kritikal.
Ang proseso ng pag-ubo ay nagsisilbing natural na paraan ng pag-stimulate sa puso at maaaring makapagpataas ng presyon ng dugo para sa isang panandaliang panahon. Pero ito ay pang-emergency lamang habang naghihintay ng tulong, at mahalagang tandaan na hindi ito kapalit ng tamang pangangalaga sa medisina. Panglima, ipag-alam ang lokasyon mo kung may kapitbahay. Sumigaw ng malakas at malinaw upang magbigay ng mensahe sa mga tao sa paligid. Kumatok sa mga pader o pintuan ng iyong tahanan upang makahikbi ng atensyon. Gumamit ng pito o anumang ingay tulad ng tambol o kaldero na maaari mong maabutan upang mas madali kang mapansin ng mga tao sa kapaligiran. Kung may pagkakataon, subukan ding bumisita sa mas mataas na lugar o maghanap ng bintana upang magbigay signal at humingi ng tulong. Importante ang agarang pagkilos sa ganitong sitwasyon, kaya't huwag mag-atubiling magsalita at umakyat sa mga kaalaman mo upang makahanap ng tulong sa oras ng pangangailangan. Pang-anim, huwag subukang magmaneho. Delikado ito. Mas mainam maghintay ng tulong habang nakapahinga. Sa pagkakataong ito, mahalaga ring panatilihin ang pagiging kalmado at iwasan ang labis na pag-aalala. Maghanap ng tahimik na lugar na maaari mong pagpahingahan, at kung may kasama ka, sabihin sa kanila ang iyong kalagayan upang makakuha ng suporta. Huwag kalimutang suriin ang iyong paligid at alamin kung anong mga pasilidad ang malapit sa iyo para agad na makakuha ng saklolo. Pampito, kung may emergency button o smartphone na malapit, gamitin ito kaagad. Kahit i-slide mo lang ang emergency call, gawin mo. Sa mga ganitong sitwasyon, ang bawat segundo ay mahalaga, at ang mabilis na pagtawag sa tulong ay maaaring magligtas ng buhay mo. Mag-set up ng emergency shortcut sa phone habang maaga pa. Siguraduhin ang lahat ng mga pangunahing impormasyon, gaya ng iyong medikal na kasaysayan at mga contact numbers, ay nakasave upang hindi na mag-aksaya ng oras kapag dumating ang pagkakataon na kailangan mo ito. Bonus tip, maghanda ngayon. E-download mo na ang libreng emergency checklist para sa seniors. Ang link ay nasa video description. Maglagay ng emergency contact sa iyong lock screen upang madali at mabilis na maabot ng mga tao sa oras ng pangangailangan at upang makasiguro na mayroong agarang tulong na makukuha kung sakaling mangyari ang anumang masamang pangyayari. Laging may aspirin at emergency I D card sa bulsa o wallet, at siguraduhin mayroong access sa taga-respond na maaaring makakatulong kung sakaling mangyari ang emergency sa hindi inaasahang pagkakataon.
Ipaalam sa pamilya ang medical history mo, kabilang ang anumang kondisyon o sakit na iyong naranasan sa nakaraan, mga gamot na iyong iniinom, at ang mga pangunahing sanhi ng atake sa puso sa iyong pamilya. Mga paghahanda sa atake sa puso, gumamit ng medical alert bracelet kung may history ka ng heart problems, at siguraduhin ito ay nakasuot sa lahat ng oras, lalo na kapag may mga aktibidad na makapagpapataas ng iyong heart rate o kapag ikaw ay nasa labas ng iyong tahanan. Ang atake sa puso ay walang pinipiling oras o lugar, subalit, ang pagiging handa ay maaaring magligtas ng buhay mo. Ang pagkakaroon ng kaalaman tungkol sa mga sintomas at maagang palatandaan ng atake sa puso ay napakahalaga, lalo na para sa mga senior citizens at sa kanilang mga mahal sa buhay. Kung senior ka na, o may minamahal kang may edad, e-share mo ang video na ito sa kanila, upang sila ay maging mas mapanuri at handa. Kasama ng tamang impormasyon at paghahanda, maaari nating maiwasan ang mga hindi inaasahang sitwasyon at matiyak ang kaligtasan ng ating mga mahal sa buhay. E-like kung may natutunan ka. Comment kung ano ang ginagawa mo para manatiling ligtas. Subscribe sa Gintong Kalusugan para sa kaalaman na makakapagligtas ng buhay.